Anong nangyayari sa Pilipinas? Ang lungkot ng mga balita. Pero syempre, ayokong makijoin dyan. May kanya-kanya tayong opinion, paniniwala sa buhay. Pero syempre, napapansin natin kung ano nangyayari. Ba't ganun? Sa tingin nyo, sino may problema? 'Di ba? Parang pangit naman kung sabihin natin siya or siya. Huwag tayong one-sided. Pero syempre, tingnan natin yung mga nangyayari. Tapos himay-himayin natin. I-sort out natin kung ano talaga at sino, no? Kasi pare-pareho naman natin binoto yan eh. Kumbaga, pinili natin sila. Kasi magkasama sila, unity team nga eh. So, ang hirap ba? Kasi wala. Kami, mga OFW, wala kami sa Pilipinas. Dito kami sa ibang lugar. So, hindi namin talaga alam kung ano yung totoong nangyari. Puro lang sa balita. Pwede naman kasing legit yung balita, pwede rin hindi. Pero yun nga, no? Sa mga Pilipino dyan sa Pilipinas, yung mga kababayan natin, kayo nakakaalam dyan kung ano talaga ang totoong nangyayari sa ating bansa. Pero kung ano man ang nangyayari sa ating bansa, sana maayos pa yan, no? Kasi parang nakakahiya ba isipin na may iba't ibang issue na lumalabas, eh sila naman magkasama in the first place, di ba? Kaya parang ang hirap, ba't nangyari yung ganito? So, kayong dalawang matataas na leader kayo, sana mag-usap kayo. No? Sana ayusin niyo yan. Kasi kayo yung tinitingala namin, kayo yung pag-asa namin, tapos ganito, paano na lang ang Pilipinas niyan kung ganyan? Kayo nga hindi magkaintindihan. Para ano kasi yan eh, kung hindi magkaintindihan yun sa taas, paano pa yun sa baba? Di ba? Laging dapat ang leader, mga leader ang nagpapakita ng kabutihan. Sila yung leader nga eh. Sila yung tinitingala, sila yung dapat maayos. Paano kung ganyan kayo pareho? Parang ang gulo, promise. Di ba? Hindi naman kami pwedeng basta-basta lang talaga magsabi na siya ang problema, siya ang problema. Hindi. Kasi dapat pareho niyong ayusin yan. Kayo dapat nagkakaintindihan. Kayo ang mga leader, kayo dapat ang aming sundan. Pero paano? Maliligaw na ang Pilipinas, maliligaw na ang mga taong bayan dahil sa inyo. Di ba? Saan na yung unity team na tinatawag natin? So, yun.
Ako ay nananawagan sa ating mahal na Pangulo at mahal na Vice President. Tigilan nyo na yung mga issue na yan. Mag-focus kayo sa problema ng bansa. Kasi para kayong mga nagdadrama. Para lang, ang nangyayari kasi parang ano eh. Ginawa niyong teleserye, yung Diyos ko Lord. At yung mga kongreso, lahat ng mga officials ng government official ng Pilipinas, ano bang pinagagawa niyo sa buhay niyo? Tragis yan. Naka-video pa kayo, naka-live pa kayo pag kayo nag-uusap. Kita ng buong mundo ang pinagagawa niyo kalokohan sa Pilipinas. Oh my God. Alam niyo, kaya ako nandito sa Qatar, kaya gustong-gusto ko dito. Ang sarap dito. Safe. Walang korupsyon. Lahat pinamimigay sa tao. Health, about sa health, libre. May QID ka lang, wala ka nang ibang asikasuhin, kumpleto. May QID ka, pwede ka nang pumunta ng doktor, magpa-check up ka, babayaran mo lang pag bibili ka ng gamot. Ang daming gamot, pero 3 riyal lang yan, or 6 riyal. Isipin niyo yun. Hindi kagaya sa atin, ang dami, may PhilHealth pa, ang daming ID ang hinihingi, ang daming kailangan para ma-avail ang sinatawag na PhilHealth. Diyos ko po, Pilipinas, anong nangyayari sa atin? Kailan pa tayo magiging, kailan pa kaya natin mababago yung sistema? Dito sa Qatar, wala mga addict dito. <laughs> Kung meron man, pero, Diyos ko Lord, hindi talagang bilang. Maglakad ka sa kalsada, na ang bag mo sa likod, di mawawala yung gamit mo. Hindi mo na kailangan ilagay sa, di ba, pag naglalakad tayo sa Pilipinas, dito yung bag natin sa harap. Kasi nga takot tayo na baka, alam mo yun, may kumuha ng mga gamit natin. Pero hindi, dito, maglakad ka, bag sa likod, okay lang. Iwan mo yung gamit mo sa labas, hindi mawawala. Ganito ka-safe dito sa Qatar, promise. Kung meron lang pagkakataon na kami ay bigyan nila ng residency or, yun nga, I mean, permanent residence, ay dito na ako. For good, kahit mainit dito. <laughs> Pag summer, pag winter naman, sobrang lamig. Alam niyo yun, ang government nila, kung ano sinabi lang ng hari, yun lang. Hindi kagaya sa atin, dami pang pag nag-uusapan. Diyos ko Lord, Pilipinas. Nung una, dating ko dito, parang sabi ko, tatagal kaya ako dito. Pero habang tumatagal ako, nagustuhan ko na dito sa Qatar. Mas masarap dito. Totoo. Mas masarap dito tumira kaysa sa Pilipinas. Diyos ko Lord. Pilipinas, parang nagdadalawa akong isip magbakasyon dyan. O, yan ang aking bayang sinilangan. Pero Hindi ka safe eh. Alam mo yun, pagbaba mo pa na ng eroplano, pagdating mo sa airport, parang lagi ka nakatingin sa likod mo, alam mo yun, at sa kasama mo, sa paligid mo palagi para ma-sure mo lang na hindi ka gagalawin, alam mo yun. Ay, grabe. Kasi nga, sa atin, pwede kang kasuhan anytime, pwede kang gawa ng issue, gawa ng... Diyos ko, Lord. Ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Kailan pa kaya tayo, no? Kailan kaya tayo magkakaroon ng magandang sistema sa Pilipinas? Lahat mahirap. Mahal ang paninda, mahal ang mga bilihin. Mahirap maghanap ng trabaho. Mahirap mabuhay. Lahat pera-pera. Diyos ko, Lord, Pilipinas, kailan pa tayo magiging okay, no? Pero yun nga, siguro darating pa rin naman ang panahon na magiging okay. Sana nga. At yun, para sa mga OFWs na patuloy na naghihirap din dito sa Middle East dahil nga walang trabaho sa Pilipinas, eh, tuloy lang ang laban. Magiging, <laughs> yun, pray lang tayo at tiis, no? At yun nga, sana ay maging okay pa rin ang ating bayan. Suportahan natin yung mga taong matitino, pero yung mga hindi ay, but alam nyo na ang gagawin sa susunod na election. Bawat election naman ganoon eh. Kung nakita nyo na hindi maganda performance, palitan. Laging palit na lang. Pag hindi maganda performance, palitan. Pero para sa akin, mas okay na balik nyo na lang si Duterte, no? Rodrigo Duterte talaga, number one pa rin. Kaya, kasi iba talaga yung mga nangyari nung kapanahunan niya. Parang malapit na nga gawin niya yung sistema na, alam mo yun, dito kasi QID lang eh. Pag may QID ka, lahat pwede mo nang gawin. Sa Pilipinas, yung isang ID mo, hindi yan sapat. Yun ang masaklap. Kailangan, <laughs> marami, siguro kailangan mo 10 ID. Mag-apply ka ng trabaho. Diyos ko Lord, Pilipinas. Ayan, guys, stay safe. God bless. Don't forget to subscribe.